Ano man ang sabihin nila, ito lang ang totoo, may feelings na ang barda sa isa't isa.
Chikatezz Today.
Halata namang nagpipigil lang sila Barbie at David, at habang pinipigilan nila ang kanilang mga sarili, mas lalo silang nanggigigil sa isa't isa, kahit anong tago lumalabas pa rin ang tunay na nararamdaman. Kitang-kita naman na kapag magkasama sila, sobrang saya ng mga tawa nila. At ang mga tinginan may halong pagsuyo. Sa kanilang mga panayam, pansin kung gaano sila kakomportable sa isa't isa. Sa mga mall show, sobra pa sa fan service ang ginagawa nila, kakaiba ang ikinikilos, bigay todo ang kanilang pagpapakilig at iba ang sweetness na pinapakita. Sa wedding scene, finale episode ng Maging Sino Ka Man. Totoong emosyon ang makikita mo, kina Monique at Carding. Totoo yung iyak ni Monique at maluha-luha pa si Carding at halatang kabado, pareho nilang damang-dama ang eksena. Parang din kasi totoo yung kasal, napaka-natural, mararamdaman ang sincerity ng barda. Madamdamin din ang palitan nila ng vows, feel na feel ang bawat salita, na binibigkas, na nagmula sa puso. At napakahusay ni Carding, kuhang-kuha niya ang pakiramdam ng taong kinakasal, while waiting makarating sa kanya si Monique. Parang totoong kinakasal sila, ramdam na ramdam din ng viewers, dahil na-act nila ng tama, legit na reaction, hindi lang ito basta acting, dama rin talaga nila. Sa higpit ng yakapan nila sa isa't isa, andun na lahat eh, lungkot, pananabik at pagmamahal, hindi mo yun basta makikita lang, talagang pinaramdam nila at mararamdaman mo rin. Ngiting tagumpay pa rin naman ang mababakas sa mukha ni David, almost perfect ika nga, ang nasabing wedding scene. Hindi lang nagustuhan ng fans, nang i-fake ng barda ang kiss. Marahil pareho nilang desisyon na i-fake ang kiss, dahil natatakot sila na mahulog sila ng husto sa isa't isa.
Maari din naman na ang dahilan ay ayaw talaga ni Barbie magpakiss sapagkat hindi pa siya ready. Kung ganun ay kahanga-hanga din talaga si David, nauunawaan niya ang ka-love team na si Barbie. May mga nadismaya man sa fake kiss, marami din naman naiyak, natuwa at kinilig, kaya kahit daw hopya na naman, happy ending naman.
Chikatezz Today.